Tinungo ng aling maliit ang kama. Saglit na hirapang umakyat. Nang mapagtagumpayan, ay umupo sa gilid at tumanaw sa bintanang bukas. Saglit pinag-isipan ang sasabihin. Nanatiling nakatayo si Jordan, pinapales ang kung anong kilabot na gumagapang sa katawan. Napabuntong hininga muli ang aling maliit nang maigtad si Jordan sapagkat may asong umalulong di kalayuan. Eh, gets kita kung talagang hindi mo maatim. Ako ang magsasabi ngayon kila Apo Baya at Matayos. Mahinahong wika ni Francesca sa dalaga. Hindi ako na. Tatapat. Hindi na natapos ng dalaga ang sasabihin nang makarinig ng pagtawag sa kanyang pangalan mula sa labas ng bintana. Bantulot na lumapit ang dalaga sa dungawan at sinalubong ang nangingislap na mata ni Matayos na sumungaw naman. Huwag mo muna sukuan kung hindi mo pa naman nasusubukan, Jordan. Pakiusap ng tikbalang na kinalamuyot ng loob ng dalaga. Andito ko. Hindi kita pababayaan. Itataya ko ang buhay ko para sa'yo. Anito pa nang hindi mahamig ni Jordan ang isasagot. Mula sa mukha ni Matayos, nalipat sa dalawang tikbalang ang paningin ng dalaga. Nakatalikod na ang dalawa, si Kisig at si Apayaw. Panay suyod ng paningin sa paligid. Di kalayuan sa mangga kung saan siya hinainan ni Francesca ng almusal kailan lang, nakita niya naman ang apat na batang may katangkaran. Halatang alerto rin ang apat base sa pagkakatayo at minsan paglingalinga. Sa nag-iisang babae na pako ang mata ni Jordan, kay Alindog, ang nag-iisang tikbalang na babae sa pangangalaga ni Matayos. 7 na lang silang natitira sa lugar na ito. 7, dahil ang mga magulang nila, kapatid at kamag-anak ay namatay sa iisang dahilan, sa pagpoprotekta ng kanilang teritoryo. Mula nang mamatay ang lola ni Jordan at ang pagbabalik ng mutya sa tahanan naman nito. Kung walang tatanggap ng mutya ngayong gabi kapag ito ay nagpakita, paano na ang mga ito? Paano palalaki muli ang populasyon ng mabubuting tikbalang at tagabantay sa bayang ito? Napalunok si Jordan nang muling magunita ang nasaktang tiyahin gawa ng mga sigbing umatake sa kanila kailan lang. Ayaw na niyang mangyari yon at hindi na mangyayari yon kung tatanggapin niya ang mutya. Jordan, tawag ni Matayos na kinabaling naman ng dalaga sa kanya.
Okay, fine. Bababa na. Punyetang buhay to, napakakomplikado. Napipilitang nawika na lang ng dalaga. Mag-aalas 9 na ng gabi nang tuluyang marating ng tren ang huling istasyon. Pinauna ni Ara ang ilang pasaherong tumayo mula sa pagkakaupo nang tuluyang tumigil ang tren. Nagtaas ng paningin ang kudayon nang magsalita ang operator. Estasyon na ng Damortis. Nang tuluyang kumonti ang mga tao at halong lahing nilalang na lumalabas, saka lang kumilos ang dalaga. Binati siya ng malalaking letra ng Damortis nang tuluyan siyang humakbang palabas. Inadjust ng kudayon ang brim ng suot na baseball cap. Bahagyang hinatak pababa upang lalong tumakip sa kalahati ng muka. Saglit kinapa sa sling bag ang ilang mumunting gamit na mahalaga sa paglalakbay na ginagawa bago nag-umpisang lumakad. Natanawan agad ng dalaga ang may kalakihang merkado di kalayuan kung lalagpas sa mga modernong establishmentong kinatatayuan niya ngayon sa tapat ng estasyon. Napatingala ang dalaga nang makita ang matingkad na pagkakaberde ng kabundukan sa malayo. Ibig sabihin malaki pa ang sakop ng kalikasan sa bayang ito. Maigi, para sa katulad niya. Nag-umpisang maglakad palapit sa merkado si Ara. Sumabay sa hindi mabilang na tao at halong lahing nilalang na patungo rin roon. Habang papalapit ng papalapit sa merkado, unti-unting nalalanghap ni Ara ang mabangong samyo ng Dama de Noche. Kinikiliti ang tungki ng kanyang ilong. Tila ba hinahatak siya kung saan. Nakikita pa niya ang tila mahinang hamog na gumuguhit sa daan. Paakyat, lagpas sa merkado. Humakbang pasunod ang dalaga. Nalingunan pa ang ilang taong pumila upang bumili ng murang limonada sa isang pwesto di kalayuan. Tabi ang may kalakihang eatery. Ano bang sabi ni Auring, bakit umalis agad? Tanong ng abala sa pagsandok na babae. May edad na. Sinamahan sa isang salo-salo si Paring at saka si Tisha sa kabilang bayan raw. Baka gabihin sila, doon na rin, alam ko doon na rin magpapalipas ng gabi. Hayaan nyo na para naman kahit paano nakapaggala-gala naman yung kapatid ko. Lagi na lang narito sa kantin o di kaya sa bahay.
Mahabang sabi naman ng kahawig nitong babae. Mag-ina ang dalawa. Agad na pagkuro ni Ara sapagkat iisa ang samyo ng kanilang dugo. Hindi maiwasang mapatitig sandali ng dalaga sa isang pabilog na hiwa ng dayap at lemon na lumalangoy sa manilaw-nilaw na inumin. 5 transparent jug ang nakahilera sa tapat ng ale habang sumasandlok ng maasim na inumin. Langhap na langhap ni Ara ang asim sa hangin gawa ng nakabuyangyang na bandehadong nilalagyan pa ng mga hiniwang prutas. Isang bagay na saglit inagaw ang pansin ng kudayon. Ang karaniwang tindahan kasi ng Samalamig ay iba't iba ang flavor. Lahat ng maiisip na flavor na maaring gawing juice. Ngunit ang kantinang to, limonada lamang. Saglit nagpalingalinga ang dalaga habang hindi pa rin tumitigil sa paglalakad. Paano'y iba't ibang samyo na ang kanyang nalalanghap? Mas marami sa lugar na to. Mas matatapang. May ilang purong lahi ng aswang siyang nahagip pa. Sa rami ng mga aswang sa paligid, malaking tulong ang limonada upang makapigil ng pangyayanggaw. Maaring sadya ito. Napatingala si Ara nang bumagsak ang maliliit na patak ng ulan. Alanganin sa panahon kaninang napakainit. Binilisan niya ang paghakbang paakyat sa paitaas na lugar, kung saan mas kumakapal ang mga puno at halamang nakatanim. Nang masumpungan ng kudayon ang tatlong magkakalapit na bahay Kastila, tumigil siya sa paglalakad. Napakunot noo at otomatikong gumamit ng sabulag upang maitago ang sarili. Paano'y tila may kung anong mabigat at malakas na puwersang sumalubong sa kanya, sanhi upang mag-iba ang kanyang pakiramdam. Kumabog ang kanyang dibdib saglit. Isang pamilyar na damdamin kapag may nagaganap na panganib o gulo. Pagkatapos ay tila may kung anong humalo sa hangin upang ang mga samyong naglisaw ay mabura. Tanging ang samyo ng Dama de Noche ang bumailanlang sa hangin. Naigtad pa si Ara nang biglang humuni ang ilang nilalang. May ilang tumakbo paakyat. May mga sumisingasing na at ang iba na may nagbago na ng anyo. Na tila ba may karerang nagaganap na at hindi niya narinig ang silbato. Naalala niya ang ilang sinabi ni Rio kanina sa tagpuan nila. Ang sabi nila, may kung anong hatak ang mutya sa mga nilalang na ganid sa kapangyarihan, katumbas ng pagkahayok ng isang aswang sa presang dugo. Isa sa mga pagsubok na tatanggapin ng mutya, kailangan niya makipag-agawan sa kapangyarihang iyon o di naman kaya ay kailangan may umalalay sa kanya upang mapagtagumpayan niyang makuha ang mutya.
Napangiti si Ara ng lihim. Hinubad ang may kanipisan at hanggang tuhod na puting cardigan na siyang pinangiibabaw sa pulang kamisong suot. Sinunod ang sombrero, binilot at sinilid sa sling bag ang dala bago napapikit. Nang dumilat, katabi na niya ang dalawang paboritong wangis. Eh, ano namang gagawin natin sa sinasabi niyang mutya? Eh, full storage na tayo. Ani isa. Or, hindi lang talaga tayo interesado ron. Sadyang kailangan lang natin ng distractions. Kaya tayo napadpad dito. Pakyut at salo naman ni ikalawa na hindi maiwasang habulin ng tanaw ang ilang ordinaryong lumagpas sa kanilang kinatatayuan. Amoy alimuong yung isang yun. Ang bango sa ilong. Nakangising sabi nito na kinailing ni Ara. Hoy! Yung isa sa unahan! Dax! Kinikilig na sabi naman ni ikalawa. Asan? Asan? Ooh! Balatambuli! Napapakagat sa labing wika naman ng isa. Mukhang mabubusog tayo ngayon ah. Napapangising sabi naman ni ikalawa. Sabay na lumingon ang dalawang wangis ni Ara sa kanya. Siya naman ay may kung anong tinititigan mula sa malayo. Mayora, anong ganap natin ngayon? Tanong ni isa na kinabalik ni Ara sa dalawang paboritong wangis. Isang buntong hininga ang kanyang pinakawalan bago napatitig sa mga paang wala ng sapin. Makitulong tayo. Di ba sabi ni Rio, may pusong ginto ang pinipili ng mutyang gumising sa kanya? Tsaka magpakabusog na rin. Mahinahong wika ng dalaga na sinundan ng tingin ang ilang lumagpas sa kanilang kinatatayuan.
Sabi ko namang ayoko, ayoko, pilit ng pilit. Di na ba usong demokrasya?
Reklamo ni Jordan habang humahakbang papalapit sa magkakatabing puno ng Dama de Noche. Pinalis ng dalaga ang mga luhang naglanda sa bawat pisngi. Hindi na niya malaman kung anong emosyon ang kanyang mararamdaman. Natatakot siya. Bahagyang naiinis dahil napilit at ang pinakadinidibdib niya kung bakit sa lahat-lahat ng tao sa mundo, sila pa ang naatasang magkaroon ng ganitong kapalaran. Ayaw niya naman kasi talaga. Kaso nga'y naiisip niya pa rin ang kapakanan ng mas nakararami. Isang bagay na laging nagtutulak sa kanya upang hindi tumanggi. Ilang kulman ang binuksan paikot sa dalaga, sapat upang magliwanag ang paligid. Umuulan pa kasi ng may kahinaan sa kinalalagyan nila. Tila nga'y tikatik pa. Ayaw magpakita ng buwan, panay tago sa ulap.
Tandaan mo, Jordan, hindi maaaring maagaw yan ng mga nilalang na darating. Paalala naman ng aling maliit na hindi na alintana ang maputik na lupa. Tumayo si Francesca ilang hakbang kay Jordan. May dalang basket ng asin ng ale. Nakaredy ang isang kamay. Handang manaboy anumang sandaling kakailanganin. Pumwesto naman sila Apayaw at Kisig di kalayuan sa dalaga. Nakatalikod sa kanya. Bantay. Alerto ang mga mata. Si Matayos halos katabi naman ni Francesca. Nagsatikbalang at handa na rin. Mula sa kung saan napalinga si Jordan nang makitang lumabas sa kawayanan si Aurelia at Apo Baya. Tila may kung anong bikig na nawala sa lalamunan ni Jordan. Nakaramdam ng paggaan ng loob nang masilayan ang maaliwalas na muka ng matandang piniling maglingkod kahit walang napapala sa kabutihang ginagawa. Bibihira lamang ang ganitong mga tao. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawala ni Jordan bago tipid na ngumiti sa matandang nirerespeto ng malaki. Saglit na patingin pa kay Aureliang hindi maipinta ang mukha naman. Umingos ito nang tignan siya. Sa parehas na pulang blusang suot ng dalawa, napatitig tuloy ang dalaga.
Wow, parehas kayong naka-red. Happy New Year!
Alanganing biro ni Jordan kahit nanginginig ang mga tuhod. Napangiti ang matandang manggagamot, ngunit hindi piniling sumagot. Nagsalubong naman ang mga kilay ni Aurelia. Napahiya sa katahimikang namayani, luminga si Jordan kay Francesca ang sa kanya naman nakatingin.
Uy, Francesca, ikaw nang mag-lead ng opening prayer.
Anang dalaga sa sasagot sanang ale ngunit sumabat si Aureliang tila tumataas ang presyon.
Pwede ba? Kung sa'yo biro to, sa amin hindi.
Naputol ang ibang sasabihin pa ni Auring sapagkat marahas na tumapik sa kanyang balikat ang palad ng matandang manggagamot. May iritang napabaling siya sa matanda.
Puso mo,
tipid nitong sabi. Pumuka ang labi ni Aurelia upang sumagot ngunit may huning pumailan lang sa ere. Kasabay ng magkakahalong singasing, pagaspas ng tila malalapad pang pakpak, at hiyaw ng kung anong hayop na tila ba nasaktan. Naigtad si Jordan, halos mabali ang leeg sa biglang paglinga sa isang direksyon. Ngunit agad nakuha ng Dama de Noche ang kanyang pansin sapagkat nagpakawala ng nakakasilaw na liwanag ang dambana ng mutya.
Jordan! Sa mutya lang ang tingin!
Pasigaw na payo ni Francesca sa dalagang namutla. Naihadlang ng dalaga ang isang palad sa mata upang hindi tuwirang matitigan ang nakakasilaw na liwanag.
Huwag kang lilingon kahit anong mangyari. Ani Matayos naman na tila kay layo-layo na sa pandinig ng dalaga. Ha? Ano daw? Shucks! Putol-putol na sabi ni Jordan habang sinusuway ang binili ni Matayos. Ilang apo baya ang nakita niyang nakakalat may kung anong hinahawi na hindi naman niya makita. Si Aurelia, malapit lang sa kanya, panay saboy ng kung ano mula pa sa sisidlan nitong dala. Si Francesca na may tumataas-taas pa ang mga paa tuwing maghahagis ng dakot ng asin. Ilang hakbang naman mula sa kanya, nakikita niya ang isang babae at isang kasing tangkad at kasing gulang ni Patriciang abala sa tila pagsasaboy ng kung anong likido sa paligid, gamit ang ilang mineral water na tila pinutasan ang mga takip. May ilang ganoong kalaking botelyang plastik pa na nakasalansan sa plangganang nasa gitna ng dalawa. Nawala na sa kanyang mata sila Apayaw at Kisig, ngunit nararamdaman niya ang ilang malalakas na pagpadyak sa maputik na lupa mula sa magkakaibang direksyon. Iba't ibang laki ng aso na kulay itim pa ang kanyang nakita na may nagbabagang mga mata ang nagsilitawan. May maliliit na nilalang siyang nakikitang gumagapang papapalapit. Animo ba'y maliliit na taong hindi normal ang mukha sapagkat sinasakop ng hindi pantay-pantay na ipin ng bibig. Ilang pagaspas ang lumikha ng malalakas na hampas ng hangin. Nang tingalain ni Jordan, hindi lang dalawa o tatlong manananggal ang umuusok ang mga pakpak ang nagpaese-ese na nasa himpapawid. Naigtad pa ang dalaga ng makaramdam ng mas malalakas na pagpadyak sa lupang maputik. Otomatikong sinundan niya ng tingin ang nakakayanig na pagyanig ng kinatatayuan. Si Matayos. Sa paligid nito, ilang sigbin ang nakikipagpatentero sa tikbalang. Ilang patay na sigbin ang nakita pa niya di kalayuan. Sa mutya lang ang tingin! Halos sabay-sabay na wika ni Francesca, Apo Baya at Matayos.
Una! Una!
Naiiyak na muling wika naman ni Jordan. Ang magaan na loob niya kanina ay nawala, napalitan ng katarantahan. Nanlalabo ang paninging binalik ni Jordan ang mata sa nakakasilaw na liwanag. Mula sa gitnang bahagi ng tila magkakadikit na dahong tumiklop, sabay-sabay na bumukadkad ang mga iyon upang ilantad ang mas makapal na bahagi ng mga bulaklak. Lalong tumapang ang samyo ng Dama de Noche.
At saglit lang, unti-unting pinakita sa kanya ang batong nakahiga sa dambanang gawa ng mumunting bulaklak ng puno. Ang nakakasilaw na liwanag kanina ay tila nakakabatubalani naman ngayon. Nakarinig ng pag-igik si Jordan, ilang pagtili ng kung ano, ngunit nang tangkang lilingunin niya, muling sumigaw ang tikbalang. Pinapaalala sa kanyang oras na hindi niya mailahad ang kamay, kusang babagsak ang mutya sa lupa at tuluyang maglalaho muli. Nilahad ng dalaga ang dalawang palad. Nang saglit kumisig ang bato at umangat sa pagkakadikit sa kinahihimlayan, tuluyang bumagsak sa palad ni Jordan. Hindi maiwasan ng dalagang marahas na mapabuga sa hangin. Hindi niya maramdaman ang mga binti. Nais niyang ihakbang o gumalaw ang mga paa ngunit tila siya natuod. Mainit ang mutya sa kanyang palad. Init na tila tumutulay sa kabuuan ng kanyang katawan. Alam niya ang susunod na gagawin, ngunit hindi niya matagpuan ang sariling dalhin sa bibig ang mutya. Lalong nag-ulol ang nakakabinging ingay sa paligid, ngunit hindi maiwasan ng mga umaalalay kay Jordan na magtaka. Inaasahan na nilang lalong darami ang mga susugod at makikiagaw kay Jordan sa paglabas ng mutya. Ngunit sa hindi malamang dahilan, matapos ang ilang sabay-sabay na paghiyawan mula sa magkakaibang direksyon na kinatatayuan nila, tila kumonti ang mga sumusugod na nilalang. Nahuli pa nga ng mata nila Matayos ang ilang asong itim na tila hinatak ng kung anong hindi nakikitang puwersa pabalik sa pinanggalingan ng mga ito. Ang arte mo, akin na! Pabiglang sabi naman ni Aurelia na kinalingon ng lahat sa dalagang inaalalayan. Mabilis nitong nakuha ang bato sa palad ni Jordan at walang sabi-sabing nilunok. Sabihin mang mabilis ang mga pangyayari at nakuha ni Aurelia ang bato sa kanyang palad, sa loob-loob ni Jordan, hindi niya magawang magalit o anuman. Hati ang loob niya sa mutya at sa responsibilidad na nakapaloob rito. Hindi magawang magsalita ng mga kasama ni Jordan saglit. Namayani ang katahimikan. Tila tumigil ang oras, maging ang pagsugod ng ilang nilalang. Bakit ganoon? Ani Apo Baya, na sa lupang maputik na patitig saglit. Ang sabi ni Potensyana, oras na malunok ang mutya, iinit ang lupa. Init na magpapatalsik sa mga kaaway na nasa paligid. Aatras sa mga ito agad. Ganoon raw kasi ang nangyari nung tuluyang malunok niya ang mutya.
Mararamdaman na raw agad ang presensya nito. Ngunit wala siyang maramdamang ganoon ngayon. At ganoon din ang isip at nahahalata ng mga kaaway sapagkat hindi naman nakakitaan ng pag-aalangan ni pagkabalam ang mga ito. Tila ba may kung anong nagbabalik sa paggalaw ng orasan, muling sumugod ang ilang nilalang. Dinaluhong si Matayos ng dalawang kiwig. Napatakip sa bibig si Jordan na makitang humampas si Apayaw sa isang batong buhay na hindi biro ang laki. Gawa ng isang malabultong nilalang naman na may pakpak na tila gaya sa tutubi. Nakita pa nga niya ang pagbuga ng buong dugo ng tikbalang. Dumilim ang langit lalo gawa ng ilang malalapad na pakpak ng mga manananggal na muling magtatangkang dumagit ngunit nasasabuyan naman agad ng dalawang wangis ni Apo Baya. Iisa ang tumatakbo sa isip nila Francesca, Matayos at Apo Baya. May mali. Hindi gumagana ang mutya. Kahit may tumanggap na, kahit nasa katawan na ito ni Aurelia. Nabali ni Matayos ang leeg ng dalawang kiwig ngunit may pumalit na lalaking busaw. Inaumakmang bibigwasan siya ngunit maagap niyang nailagan. Hindi napaghandaan naman ng tikbalang na may isa pang paatake sa kanya. Pumulupot sa bawat paa ng tikbalang ang malagkit na dilang pag-aari ng hilban. Kumagat ang mumunting tinik sa balat ng tikbalang. Nasundan pa ng isa sa bandang binti naman niya pumulupot. Pinagtulungan siyang hatakin, dahilan upang sumadsad ang tikbalang sa maputik na lupa. May isang sumaling aswang, lalaki. Hawak na nito ang may kalaparang puno ng santol. Hinugot kung saan at hiyahataw na sana sa sikmura ni Matayos. Sumugod patulong si Kisig, ngunit may dalawang aswang naman na dumaluhong rito. Di kalayuan, hindi pa rin makabawi si Apayaw. Naubos na ang laman ng basket ni Francesca ngunit may mga nilalang pa rin gumagapang papalapit. Tila hindi alintana ang naas ng lupa. Mga mumo. Inaatake naman ng hindi mabilang na mumunting ibong itim ang mga wangis ni Apo Baya. Mga balin sa sayaw. Sa nasasaksihan sa paligid, unti-unting inalipin naman ng panibagong emosyon si Jordan. Pagsisisi. Napasapo naman si Aurelia sa bibig, nanglaki ang mga mata, umaktong tila maduduwal. Inang masaksihan ang inaakto ni Aurelia. Buwisit na binato ni Francesca ang basket na wala ng laman sa lupa. Sumitsit sa tatlong batang tikbalang di kalayuan na abala sa tila pagdidilig ng tubig na may asin at katas ng kalamansi sa ere.
Mga bagets, cover me! Utos nito bago nanakbo palapit kay Auring at binigyan ng bigwas sa tiyan ang dalaga. Dahilan upang tuluyang maibuga ni Auring ang pinipigil na mutya sa pag-ahon. Maagap na nasalo ng aling maliit ang batong may kaakibat na laway pa bago lumapit kay Jordan na napangiwi naman. Marahas na kinuha nito ang isang palad ng dalaga ngunit may ingat na nilagay ang mutya roon.
Lunukin mo!
Gigil na pautos ng aling maliit na kinamulakat na mata ni Jordan.
Gaga ka ba? May plima-plima pa oh. Kulay green?
Nandidiring turan naman ni Jordan na kinalaki ng mata ni Francesca.
Nilunok niya, hindi gumana. Lunukin mo na o itapon mo sa lupa para sabay-sabay na tayong mamatay ngayon!
Nanggagalaiting sigaw ng aling maliit. Natulig, saglit na patda, pinunas ni Jordan ang bato sa barong suot at pikit matang nilunok.
Darna.
Nakangiwing bulong niya sa hangin. Marahil hindi napansin ni Jordan at Francesca, ngunit sila Matayos at Apo Baya agad naramdaman. Segundo lang, ang maputik na lupa ay tila nabuhay, uminit, nawala ang sobrang tubig na nagpapalambot roon. Dahil alipin ng halo-halong emosyon, hindi na napansin ni Jordan ang init na gumagapang sa kanyang katawan. Init na tumutulay sa bawat himaymay ng kanyang laman. Ang init na tuluyang bumaba sa lupa. Sa matang hindi karaniwan ng linaw, kahit gabi, nakita ng tikbalang ang pagtingkad ng mga berdeng damo, ng mga dahon sa puno. Luminis ang hangin, kasabay ng pagsabog ng kung anong malakas at hindi nakikitang puwersa na nagtaboy palayo sa mga kalaban. Animo ba'y ang puwersang iyon ay may hindi nakikitang libo-libong kamay na bumitbit ng mga nilalang upang ilayo sa kanyang teritoryo. Halo-halong hiyawan ng mga nilalang na papalayo ang narinig nila Matayos. Tuluyang nangatog ang mga binti ni Jordan, ngunit bago pa siya tuwirang mabuwal, maagap siyang nasalo ng pinuno ng mga tikbalang. Jordan! Nag-aalalang tawag ni Matayos sa napatingin naman sa kanyang dalaga.
Matayos, nasusuka ako.